Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, nandito tayo sa suki natin mga ka-junk. At tumawag naman sa atin, marami na naman daw siyang kalakal. Tak, pick upin natin mga ka-junk.
Kahapon ko eh, tumawag ko, nandun na ako. Kaya sabi ko, bukas na lang balik ko. Ayan, mga bote, mga kadyang, ito, mga 1.5. 1.5. 6. Bubog. Ito na, plastic mo? Ha?
Ha?
Wala na?
Marami.
Ah, marami. Ay, mga Wilkins, mga kadyang. Umuulan mga kadyang, kaya pati lang muna tayo. Umagang-umaga, umuulan na dito sa amin. Ayan, lumabas na tayo kahit na ambon. Kailangan natin maikot yung mga suki natin. <laughs> Nag-aantay.
Uy, meron dun tatlong
Ha?
sa Lancaster.
Tatlong ano? Tatlong ano?
Yung ano ng filter, ng tubig.
Filter? Ah, yung ano, yung...
Yung kulay asul.
Oo, ano yan, yung dispenser, water dispenser.
Meron dun. Ha?
Ano ba sabi mo?
Eh, tinanggal na anak ko dahil tahimik na sa harapan.
Water dispenser. Subscribe. Sabi subscribe mo ako.
Hindi ako marunong nga. Sabi ko sa'yo, hindi ko marunong mag-ano sa cellphone.
Yung subscribe, bigyan mo yung number ito sa anak ko. Kaya makaralang.
Ah,
Wala, hindi yung number.
Hindi, hindi.
marunong. Yung number sa cellphone ko.
Ano, bigay ko rin yung tubig yung tanong ko. Ako ito, kunin mo.
Wala.
Kaya mo dito sa ko para ano.
Ano dong, tingnan mo dong, ano dong mo?
Buboy. Okay naman po ba yung ano? Ano mo na yan?
Um, ito lahat.
Ayan. Oh, hindi, 5 piso lang yan.
Magkano?
5 piso isa.
Ah, ito. Yung Manila.
Ha? Hindi, meron akong ano, buyer.
Rekta ka?
May buyer ako na rekta. Kaya mataas ako na kuha.
Parang dami yung ganyan siguro.
Eh, kunin mo bossing, kunin mo, kukunin ko.
180 na karon.
Yan, kinukuha ko nga dyan kay, ano, kay Aga yung sa kanya.
187 yung ano ko na karon eh.
Kunin mo bossing, ako mag-pick up sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5.
Alum.
Ha?
Aluminum.
Alam, ano lang sa akin, 30 lang.
20 lang.
Hmm. Okay. Nagkikwento nga kami kanina, hindi ko kinuha ko. Hindi kailangan ng marami, basta may kaunti, mayroon, pwede na. <laughs> Ganyan, nakakapagparami yung konti eh, di ba? <laughs> Ayan. Oh, may 9.
Ay, kape.
9. Wala na dyan, mga plastic mo na. Okay.
Bibili kasi ito ng bagong lamesa.
8.4, gagawin ko ng 8.5 ha. 8.5. Okay, akin na po ba yan? Akin na po.
1, 2, 7,
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5,
12, 13,
6, 7, 8, 9. 9 to Buboy, 9. Oh, may ano ka, 45. 5.
Daming Wilkins.
18, 19, 20, 21, 34.
Uy. 34.
Ah.
Ayan, boy, i-plus mo, boy.
Ginamit talaga. 2, 4.
55, 55 plus. Ano, mga ano lang pala to, bubo lang. Bubo, ito ito.
Saan galing yan? Parang wala naman ako nakitang ginamit yan ah.
Bakit na?
Ito kuya isa ako.
Gano'n.
Kuya.
Ang galing na.
Biyernes.
Ha? Oh, sayang. Kinukuha ko rin yun. Ay, ito, buboy. Sa basura na ito, buboy.
1, 2, 3, 4, 5.
Bubogin, kuya, bubog.
Wala na? Mga plastic. Ang dagdag dyan.
Tigas tutoy.
Wala? Ha?
Bubog.
Ah, wala pa naman atang bubog yan. Dalawa lang yun. 6 na piraso piso yan. 6 na piraso.
Alin? Ano pa naman ako ng bubog?
Ayan, 12. 12.
Kaya na lang.
Oh. Piso.
May galon ba din yung malaki? Yung galon na Wilkins?
Ano naman? Bigat.
Ay, malaki.
Ang laman nito. 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Oh, 9. 9, 10. May 10 ka na. Wala na, ito lang mga plastic. 11. 11. Ano ba, boy? Eh, hatid ko na doon. Thank you, boss, ha. Oh, ayun na lang. Ito, alambre ito. Alambre. Ayan, alambre. Wala na bakal. 2.3. Oh, 2.3. Tayo, lagay mo, 2.3. Ito, alambre. Wala na alambre dyan. Ito, alambre. Bibinta ko ito na. Ito, alambre ito. Wala, wala. Pera mo. Wala na. O, yan. 1 point. O, isa't kalahati, buboy. 1.1 buboy. 1.1 times 2. Grabe ko muna ito sako mo, ha. Balik na lang natin. Ay, ito ba lang? Kaya pa siguro ng sako mo. Pag hindi lang kinaya ng sako natin.
1 meter. Yan, shareable, ayaw natin na tayo, ano, di bale na mapunta sa iyo, mapunta sa atin.
Di ba dadayaan?
<laughs>
Babalik naman sa akin yung pagdadaya.
Oh yeah, oh, 7 point. Wala na? Wala na? Oh, wala pa itong 2 kilo. Mga buhay, mahuli tayo. Wala tayo. Yan mga kadyang. Dito kami sa ano, sa ilog. Ito, ang suki natin si nanay. Nagbenta naman sa atin. Napakadaming kalakal. Sari-sari, may mga bakal tayo eh. May mga plastic. May mga ano pala tayo doon, mga karton. Ayan, meron pa tayong ito, meron pa tayong nakakutin mga kadyang. Bakal pa, eh. Mga karton, alambre. Ayan tayo sa ilalim. Sa ilog na naman tayo mga kadyang. Yung mga suki natin dito. Nakita mo ba? Pagkukulang ko sa'yo. Ganda. Walang tugtog.
Yung pala'y pinagpad sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. <laughs> Mga kadyang, kanta muna tayo kahit nakakapagod. Daanin lang natin sa kanta. <laughs> So, paano ako? Paano ako? Sakaling mapalad siya at mapili mo. Ganda ng tugtog ni Imelda Papin. Mga kadyang. Ay, Imelda Papin ba yan? Nora Aunor yan ha. <laughs> Sorry mga kadyang, Nora Aunor pala yun. Ako ba o siya ang aking agaw? Di pala ko. Ito na, bilangan natin ako. Yung panghuli natin buhay. Dahil mo mamaya kay Kuya ano, yung tawag yan.
Timbangan.
Yung kiluhan sa yung kasi wari natin. Ang buhay dito sa mundo. Ano natin karga mga kadyang. Hindi natin madala-dala yung ano natin, lakal. Pinagpad sa hangin. Ay mga kadyang, napakadami. Tunay mong minamahal. Ano yan? Ano yan, boy?
Sumayad. Sumayad.
Timbangan.
Hindi.
Sabi. Dalawang. Ayun mo ba yung timbangan ko? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ano mo, boy? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Okay. Okay.
Yan pa, yan pa.
Oh, hindi. Ay, wala yan. Hindi na. Baka ito lang mga 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Kung walang hawakan, ayaw.
Okay, hindi ko yung
Nagano ng mantika sa dagat.
66.
Oo.
Eh, tayo sumababay sa 6. 60, 70, 80, 90, 100.
100.
100. 6 na lang. Ah, buko tayo. Buko juice tayo mga kadyang. Ina-resistensya mo. Ah, bibigay ka talaga. <laughs> Ayan mga kadyang, at pauwi na tayo. Ayan, marami tayong nakuha dito sa ating katropa. Ayan. Ito mga Wilkins. Kinuha natin yung Wilkins niya. Dami nang naipon ng Wilkins niya. Ayan, mga bakal, mga alambre. Ayan, may mga karton tayo, lamisa. Ayan. Marami tayong bote dyan, plastic. Ayan. Uwi na tayo. Ayan mga kadyang.
Thank you for watching mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.